Ito na ata ang isa sa pinakasikat na riles ng tren dito sa Hanoi, Vietnam. Mula sa hotel namin ay nilakad namin itong riles ng tren na ito na sikat na sikat daw dito sa Vietnam. Na-curious nga ako kung bakit nga ba sikat itong riles na ito dito sa Hanoi. Habang naglalakad-lakad ako, ay napansin kong sa gilid ng riles ay maraming restaurants at maliliwanag na ilaw. Nag-o-offer sila dito ng food, beer, at ang sikat nilang egg coffee na dinadayo daw dito sa Vietnam. Sobrang haba nga ng lugar na ito na talagang mae-enjoy mo habang naglalakad ka. At syempre, ang inaabangan nila dito ay yung pagdaan ng tren. Oo, dahil nga riles ng tren ito, ay literal na may dadaan ng tren dito habang kumakain ka, nagiinom, or umiinom ng egg coffee. Yun yung experience na hinahanap-hanap ng mga turista dito. At habang iniintay nga namin yung tren, ay naglakad-lakad kami hanggang dulo at tiningnan namin kung saan kami makakarating. At dito nga sa parte na to, dito na lang kami nakapagdesisyon na intayin namin ang pagdaan ng tren. At mga ilang minuto nga ay sinabihan na kami na tumabi na dahil dadaan na ang tren. Kung sa tutuusin ay wala namang kakaiba sa pagdaan ng tren. Halos parehas lang natin dito sa Pilipinas. Yung tren na ito ay talagang normal lang na dumadaan sa riles. May pasahero, makaluma, na halos katulad sa atin. Pero sa tingin ko, yung experience yung pinupuntahan dito. Yung kumain sa gilid ng riles ng tren, yung uminom ng kape o kaya naman beer. At syempre, yung experience na napuntahan mo tong isa sa pinakasikat na riles ng tren dito sa Hanoi, Vietnam. Kaya, sa susunod ulit na travel ay samahan niyo ako. Hanggang sa muli, paalam!